Kuwan, nakakapalit po ako sa kuwan.
Ah, goma palit bigas. Oh.
Opo.
Oh, mag muna, mamaya na po kayo maging...
O, sabi upo natin, tingnan mo mako.
Hindi, ma maupo po muna kayo, maya-maya na.
Mamaya na, maghintay muna kayo.
Pagka bibiyahe na.
Ah,
Eh, kung sakasakali naman po na babalik po si Kuya Au dito, ano naman po yung maaaring maitulong po ng ating mga mami at daddy na, na tumutulong po sa aking channel?
ay, kung ano po magustuhan niyo ng ipagkaloob sa akin na tulong,
Kahit ano po, ganon.
papasalamatan ko po na lalo na kung ma- mabibili ko ng bisikletang bago. Yun lang po.
Kung halimbawa po ba yung bisikleta lalagyan natin ng sidecar,
Ayun, ganda yun.
Ayun.
okay lang yon.
Ay, opo, okay na po.
Bike na may... Yan, ah, nakalabas po ulit ng bahay si Kuya Au. Nandun na po na. Yan, shout out po sa ating lahat. Kaya hanapin po tayo si Lolo. Si Lolo at i-upload ko po na sa po ng Ritaso ng Lunas. Isang mami po, isang ang uh, kasama namin. Saan po natin yung lugar natin. Kaya po, kwento, sana naman po ay hindi po ba tayo sa biyahe? Ano po, ah, uh, update po natin kayo kung hanggang saan nakakarating, nakakarating yung channel ko. Huwag po sana umulan. Nandito na po tayo sa barangay po ng Bayanggang. Pagtatanong po natin, Itoy po pala ang pangalan nung naglalako po ng goma. Itoy. Ano, hindi na po tayo, ay yung barangay po. Hindi na po ako bababa muna dahil magdadalawang baba pa. Ito ay pagtatanong na po namin yung bahay ni Tatay Itoy, Lolo Itoy, yung yung pong ano, yung naglalako ng ritasong goma. Alamin po natin yung kwento. Ito po kami sa barangay. Paano po, itatanong lang po muna namin, update po namin. Po.
Ah.
Ayan, ah, mga mga mami, ito po yung bahay ni Tatay.
Ah.
Ni Tatay, ano po yung pangalan niya?
Itoy.
Ni Tatay Itoy.
Ito, eh. Ah.
Ito po yung kanyang, ito po, nakaupo ako sa wheelchair, side yung ulo ko sa bubong. Pero ang ganda po ng paligid niya rito. Ayan, presko. Siyempre kasama po natin yung nagkawang gawa po na mag-send ng video sa atin, si Mami Connie. Ayan po siya. Ayan.
Pagkaloob tayo ng Diyos,
Ayun, ah, magtatanong na po tayo.
maawa po sa akin.
Nangangati ilong ko. <laughs> May dumi yata. Ayan, magtatanong na po tayo kay Tatay Itoy at, at mm, sana maganda po yung kwento niya.
Oh. Opo.
Ito po yung kan- dito lang kayo natutulog yung dyan.
Opo, dyan lang po.
Ang kapraso po na yan. Hindi na umaandar yung bike niyo na yun.
Hindi na yun, iri lang yun.
Eh, teka lang po ah. Ayan, ah.
Opo. Ano po yung mga maawa sa akin na mga
Hindi, te- hindi, teka po muna at papakita muna namin ni Mami Connie yung, yung lugar.
oh, hello.
Ayan, Mami Connie, pa-video nga po. Maandar na. Maandar na siya. O, maandar na.
Okey.
Ikutan niyo po yung, itong mismong ano lang po, tirahan niya. Ay, lutuan niya. Ayan. Hindi kayo naglako ng goma ngayon.
Ay, hindi.
Sa kayo kumukuha ng mga goma?
Hindi po sa mga yun.
Ah, nanghihingi lang o may bayad.
Hindi lang po. Yung pambuhay na
Dapat pala may mga tanim-tanim kayo dito. No?
Ayun, ito lang po ng ganun.
Tanim niya yan. Okra, upo. O, lubog na sa tubig.
Ay, lumubaba po, kaya po walang matagal, walang matagal.
Eh, yung isang bike niyo po na yun, gumagana pa, ano po ang sira?
Ayun, yun po gumagana ngayon. Palit na rin yung isang
Ano po ba ang sira nun? Ano ang sira?
mga yung pinaka, ko, yung goha, at saka yung mga mga pinaka kwan po yun, yung gulong.
Ano po ba yun? Saan naman binili po yung, yung bike niyo na yun?
Mga nabili ko lang sa na dyan, may nilak sa akin yun, nabili ko yung surplus na
Mer ampalaya pa.
Ah, sa sa surplus.
na surplus lang po yun. Yun.
Yan.
Na, ah,
Ito po yung, sa kayo, yung papag nyo, sa kayo nahihiga?
doon po sa isang kawayan na yun doon, yung meron.
Meron ba? Ah, meron.
Ayun nakasa eto nakasandal.
Oh, nakasandal.
Nakapabaluktot kayo doon.
Naka, nakahiga akong ganun, sa baba lang ganun.
Ibababa lang niya 'to.
Hindi naman po kayo dito nilalamok.
Ay, nagkakatul po ako.
Ah, katon.
Puro plastic lang yung sapin.
Oh,
Namumulot din kayo ng kalakal o nagbebenta ng ritasong goma?
goma lang po. Itaas ng goma lang po.
Ah, nakakailang...
Minsan nakapagka, may kita lang ako pambilang bigas, mga mga, mga isang daan, ganun.
Ibig sabihin po, yung, go, yung gomang inilalako nyo, hinihingi nyo lang yon.
Opo.
Nakikita ko kayo sa gawing hain eh, tsaka Cabiao kung minsan na kami nagbibiyahe.
Oh, doon. Oo nga po, gumagawa pa ako sa Cabiao, Lambakin, dyan, San Antonio, sa Papaya.
Eh di, nung na, sa bypass, sa bypass yata nasuro yung bike nyo no, nasira eh. Nung kum- pinakain ko yun ng libre. Doon sa bypass sa may parisan, sabi ko, kapag kadadaan kayo may tindang bypass doon, harangin kayo, pakainin kayo.
Oo. Opo. Ha.
Ako, ako po may sabi noon.
Ay.
At babayaran ko na lang pag nakalabas ako ng bahay. Di nakakarating din kayo ng papaya, ng Peñaranda.
Opo, kakapunta po ako doon.
Nabi...
Sa inyo ba'y upo na 'to? Yung i
Hmm. Ayun po,
Oo, oo, akin.
ah, ay may bunga yung upo yo, maliit.
may, may gulay po, kaya lang, may tubig oh.
<chuckles>
Mali.
May tubig nga lang.
Tubig, sa'yo pala 'yan.
Titingin ako ng upo, baka meron kayong kahit isa.
Hindi po, maya-maya na po. At mm, ala naman po pa kaming dala-dala.
Opo. Oh.
Meron lang nagpaano sa inyo, may nag May nag nagpapunta po sa akin.
<laughs> Nagpapunta gano'n na.
Tapos, y- di ba nung nagpunta kayo kay Mami Connie, nakikap, dumayo kayong makikape, siya yung, di ba binidyohan niya kayo? Ayan siya yung nagmagandang loob.
Opo.
Ay Mami Connie, harap po. Uh, ano po masasabi ninyo ngayong nasagot na yung mapuntahan ko si Lolo? Lolo Itoy?
Mara, maraming salamat po.
Hindi po, si Mami Connie muna, siya yung nagmagandang loob na nag-video.
Hmm. Eh, salamat po sa mag-i-sponsor sa kanya. Ma- matagal na po niya pangarap na magkaroon ng bagong bike. Lagi pong nasisira yung bike niya kasi.
Oh, ah, lagi po nasisira.
Kawawa naman po yung matanda. Minsan akay-akay niya yung bike.
Eh buti naman kaya nyo pa pong magbike.
Kaya naman po. Kaya naman po.
Kahit paano, nakaka... Layo ng papaya, layo ng kabyaw.
Opo, yung kabiyaw tsaka yung dito San Antonio ng papaya, hain, lambakin,
Hain, naki, sa hain nakita ko kayong minsan eh.
Malayo nararating.
hanggang pitak.
Mm.
Hmm, opo.
Ano ba rin
Ah.
Tapos kumikita kayo
niluluto niyo na?
Tubig.
ng one hundred,
Ah, tubig.
one hundred lang ganun.
one hundred.
Pambili ko ng bigas, tsaka ulam, kape, matamis.
Tapos etong lumang bike nyo na yan, kinakahoy-kahoy nyo lang yung pwedeng magamit.
Hindi na po magagamit.
At sana binenta niyo na lang na kan.
Wala na po. Opo, sira na po.
Hindi na magagawa.
Ayan po, mga mami.
Ah.
Nakaupo po ako sa wheelchair, tukod yung ulo ko sa bubong.
Maba, ba't ang baba naman kasi na ginawa mo?
Ah, ba't hindi nyo tinaasan?
Eh, yan po ang pinakuan po ni Kapitan sa akin.
Hmm. Eh nung bumagyo, nasan kayo?
Eh, dito na. Andito po ako.
Hindi kayo nabasa?
Hindi naman.
Ayun po, halos tukod po yung ulo ko dahil sumibilang po siya. Yung taga saan po, po ba talaga kayo? Salamat kay Kap po na nagpatira po kay...
Dito po sa Bayanihan. Dito po.
Dito talaga bayanihan kayo.
Oh, dito po ako nakatira. Dito ako naka-rehistro.
Eh yung mga anak po ninyo nasaan?
Eh, layo-layo po sa una. May anak ako dyan sa Mangino. Hindi na ako nagpupunta ron.
Hmm.
Saan sa Mangino? Sa bungad lang o sa patubig?
Patubig. Hindi na ako...
Ah, ah sa patubig.
Opo.
Eh sana mapanood niya po ito at maganda naman po ba yung buhay niya nung anak niyo sa una?
Eh, maganda po. Eh, ah, sa kwan po, nag-apply po sa Saudi. Meron na ngayon tatlong buwan.
Ah, nag-abroad naman siya. Eh yung anak niyo, asawa niyo sa pangalawa, ilay anak niyo?
Nag-abroad po. Eh, nag-asawa po ako ng kwan, ng bao, namatay na. Yun lang po.
Ah, ala kayong anak doon.
Ala po. Nama, matanda.
Matanda. Ay, yung matanda, oo.
Opo.
Bali anak niyo, dalawa, isa.
Sa una, tatlo. Yun.
Ah, yung tatlo na yon.
Opo.
Nandito lang din sila sa Gapan, yung tatlo po.
Opo. Sa may Mangino po, sa may patubig.
Kaya lang hindi kayo naka hindi kayo nakasuno sa kanila, hindi hindi kayo nakisa.
Hindi. Ah, ayaw na rin ng mga kuwan ko. Ay, lalong ayaw ko kako. Ayaw ng mga kapatid.
Dahil sumama siya sa iba, nauna siya. Kaya nakapag-asawa po ako ng bao.
Eh, yung dati niyong asawa nasaan?
Yung unang asawa ko yun.
Ah, sa Manginulang.
Yung, oo, yung unang asawa ko, nagkahiwalay nga kami noon. Nauna siya nag-asawa eh.
Ah, may asawa na rin iba.
Oo po. Eh, kaya, kaya nakapag-asawa po ako ng bao. Kaya namatay na yung asawa ko.
Ah, yung balo. Oh.
Kaya nag-iisa lang po ako sa buhay.
Pero yung tatlong mga anak nyo na yun, mababait naman po.
Nako, eh, pagka,
Oh, wag na po. Wag, ah, okay na yung nako. Wag na pong mapanood kasi nila to. Ayan, ah, mga mami, okay na po yung nako sa paliwanag ni Tatay, ah, Lolo Itoy.
ah,
Lolo na, no? Ilang taon na kayo?
opo, sixty-five po.
Yan, sixty-five po. Nagbabike po siya.
sixty-five, di ba sixty-four?
Oo.
Nasaan yung paninda niyong goma na nahingi?
sixty-five, ah.
sixty, di ba sixty-six?
Oh, palagi na sixty-six.
sixty-six kasi
Ayan.
Oh, sixty-six.
kinuwenta ko kanina <laughs> yung
Ah,
O,
ano na.
oh.
sixty-six po pala.
sixty-six.
Eh, nasaan ho yung mga nahingi niyong goma na ilalako nyo? Ala na.
Eh, naibiyahe ko kanina, kaya nakabili ko ng kuwan, ayun.
Yan.
Ano po ba ang food nyo ngayon?
Ay, magluluto po ako ako ng kuwan, eh, may, ah, sa, sa pulo, galing ako pulo.
Eh, may ampalaya saan galing ampalaya nyo? Eryo, ang dami ha?
Sa pulo, ang layo pa.
Oh, magdala kayo, mara,
Ayun, oh.
Hindi, hindi na
Ayan. Oh.
ay, oo nga,
po, hayaan nyo na.
Ayun ang, ang gulay.
hindi ko mauubos.
Ay, ayun pa, may ampalaya pang nakasabit doon.
Ayan po, meron siyang upong kapiraso rito.
Ay, akin din, akin din yun.
Pero, mga
Kay
Hindi ko,
mami, mga daddy, ayan
Kuya, kay Kuya, aw mo na lang
hindi ko, hindi ko
po yung, ayan po.
ibigay.
mauubos, makakakuha supot.
Ayan, eh, may gulay pa kayo.
Opo.
Hindi, lutuin nyo na.
Marami po, hindi ko po mauubos
Ayun pa, may nakasupot pa siya sa
Ah.
po, kuya.
bike.
Kaya kukuha po ako ng kuwan.
Doon po sa mga nagbibigay po ng,
Ah.
Teka, teka, teka.
ng gulay kay Lolo.
Kinala, kinuha ko.
Ayan.
Buti hindi lumipad to ng bagyo, no? Bagay, may mga puno. Ayan po yung tirahan niya, oh.
Hindi naman po. Kukuha ko supot, kuya. Ayan.
Maliliit-liit pa yung kan, bata pa yung maraming bunga pa.
Eri, eri po yata malaki-laki, oh.
Hindi.
Ito, ito,
Saan ba?
Asan ba yung malaki? Ang
<laughs>
bagya, mga ganun pa lang.
malabo.
hmm.
Ay, pwede na makuha yun.
Hmm.
Pwede na makuha.
Naglako daw po siya, naubos yung... Saan kayo nanghihingi ng goma naman?
Sa mga ina po, mga kakilala ko, mga kaibigan.
Hmm. Pero dati po, Lolo Itoy, ano yung trabaho nyo dati?
Yan po talaga, nag, nagugoma po ako.
Ah, kahit nung...
Mula nung napangasawa ko yung matanda nga noon, eh, namatay.
Hindi, dati ho, nung, nung malakas pa kayo,
Eh, nagko ako, nagsasaka po ako, nakipag-upahan lang po ako.
ah, parang barok gano'n, o...
Opo, parang barok.
Bagay, puro buki, puro, puro bukiran po dito.
Kasya na sa akin yung tatlo na yan sa inyo na. Ayan, bigay ko na sa inyo. Meron pa ako ron, ayun pa. Hindi. Hindi pa po.
Bigas, meron kayo.
Meron pa po akong, kuwan, nakakapalit po ako sa kuwan.
Ah, goma, palit bigas. Oh.
Opo.
Ah, mag muna, mamaya na po kayo maging...
O, saan ba yung upo natin? Tingnan mo, makuha.
Hindi, ma maupo po muna kayo, maya-maya na.
Mamaya na, mag-intay
Pagka
<laughs>
muna kayo.
bibiyahe na.
Ah,
Eh kung sakasakali naman po na babalik po si Kuya Au dito, ano naman po yung maaaring maitulong po ng ating mga mami at daddy na, na tumutulong po sa aking channel?
Ay, kung ano po magustuhan niyo ng ipagkaloob sa akin na tulong,
Kahit ano po, ganon.
papasalamatan ko po na lalo na kung ma- mabibili ko ng bisikletang bago. Yun lang po.
Kung halimbawa po ba yung bisikleta lalagyan natin ng sidecar,
Ayun, ganda yun.
Yun.
okay lang yon.
Ay, opo, okay na po.
Bike na may sidecar.
Opo.
Oh, di ka na mahihirapan nun.
Yun. Hindi na ako mahirapan ano.
Dahil nag-iisa lang kayo dito, ang gusto nga po sana panghanap buhay na pangmatagalan.
Opo.
Ayun.
Eh, sabi ko kung sa bike nga naman mabubuwal kayo, di ba? Mas maganda may sidecar na.
Opo.
Para hindi na doon sa likuran mo
Ayan, sabihin nyo
Ah.
nakalagay yung goma.
po dito sa sabihin nyo po sa ating kwentuhan na yun, yun po malaking tulong dahil
Ah. Ah, malaking tulong po na bibigyan niyo po sa akin.
ah, hiling po muna, wala hindi ala pa kaming dala-dala.
Oo, eh, ah, ah, eh, ay, ah, hilang, hiling ko lang po sa inyo na sana po eh ako eh pagkalabigyan niyo ko ng ng bagong bisikleta na may sidecar.
<laughs> Hiling muna kayo.
Kaya papasalamat po ako na pagkakaloob niyo sa akin na ika nga eh pagkaloob, pagkaloob niyo sa Diyos sa akin na humihiling po ako, sana huwag mo, huwag niyo akong kakalimutan habang buhay magkakasama po tayo.
Hmm. Tsaka uh, tsaka po kasi mala, malapit na po kasi yung Pasko. Baka magkaroon kayong mga ninang, mga ninong na mag-share sa inyo.
Opo. Opo, salamat po.
Siyempre kahit pa ako, ala naman po ako maitutulong.
Ah,
Ako yung pilay na pilay na tulay.
ayun, opo.
Tagahatid lang po ng uh, lumalabas ako para maging tulay po ng mga may mga gininto ang puso para makatulong po sa mga nabablog ko, mga napupuntahan ko.
Opo, salamat po.
At mm, mm,
May mga tumutulong sa akin. Papasalamat po ako yung may maawa sa akin.
mm, hindi basta po ano lang. Total may goma naman kayo kung ano, kung gusto nilang tumulong, palit po tayong bigas goma, ganun.
Opo.
Palit tayo ng, pero malimit talaga budget ano.
Opo.
Kahit papaano sa diuling lang kayo nagsasaing or
Opo, di kahoy, di kahoy.
Hindi ka, buti may...
asa naman kayo nangangahoy? Kung ano yung madaanan nyo.
Eh, pagkakuan po, nangunguha ko sa mga dinadaanan ko, gano'n. Mga sa gilid ng patubig.
Ay, pag may sidecar na yung bike mo, bibigyan kitang kahoy.
Saan dada Oh, yun, maraming kahoy
Oo. Oo.
Marami akong
doon, oh.
Oo.
kahoy.
Bibigyan kayong kahoy pag may sidecar na.
May sasakay mo na sa sidecar.
Oo.
Nagkakahoy din ako ng tubig.
Ayan po kasi ang kalagayan po ni Tatay
Ito eh.
Tatay Itoy o Lolo Itoy. Ang taas po ng bubong ng bahay niya. Tumangkad ako, oh.
<laughs> Abot ulo.
Sayad yung ulo ko, oh.
Oo.
Ano lang po, natutulog siya nakabaluktot, tsaka na, nakatayo, la, ay nakayuko, ganun po na.
Nakahiga ako eh. Opo.
Pagpasok niya, nakayuko siya.
Tapos ay, ayun po yung bike niyang sira.
Ayun, sana po, ah, dun po sa mami, ah, mami ano, mami, saka na po kita siya shout out sa mga mami. Ah, siguro po nakita ang hiling po ni Lolo Itoy eh, bike na may sidecar po sana. Kasi hindi na, ang lalayo nung nararating niya, kung alam niyo po yung Papaya, Peñaranda, San Isidro, Jaen, San Antonio, Santa Rosa, San Leonardo, naiikot niya po daw yon. Kaya siguro hindi na po natin masyadong papahabain at mm, at pagbalik po natin eh kukanan po natin siya.
Salamat po.
Yayakapin po natin.
Salamat po sa inyo. Salamat po yung pagkakaloob niyo sa akin. Tulong.
Eh, eh kung sakaling babalik kami, saan tayo magkikita?
Salamat po.
Doon na lang kila Mami Connie o dito sa inyo?
Eh, sa,
Hindi na niya matagpo.
Sa,
Baka di, di naman kayo magkatagpo pag
eh baka, ah, oo,
sa, sa namin kayo pwedeng i-text? Ah, kakaway na lang namin pala kayo o hihiyaw na lang kami na, Lolo Itoy!
oo, oo. Oh, yung ganun, oo.
Kaya lang aabot kaya dito.
Goma, basta Lolo Itoy goma, ganun.
Eh, hindi, sa, eh, paano nyo kami maririnig?
hindi nga, ala, ala nga contact sa inyo kasi.
Magkakalayo, magkakalayo tayo.
Ay, papunta-punta ako no sa kwan, kaya dine o kaya dito.
Mm. Kapag ka ano po, ganun na lang para ka, kung sakasakaling merong makakapanood nito, bibigyan kayo ng pamasko. Grocery, marami po ba kayo dyan?
Wala po, mga kwan lang po yun.
Alak, may kape kayo? May ay, bigas?
Bumili lang po ako ng kape kanina, bumili ko ng oh, three in one, fifteen.
Yung three in one. Halimbawa, kumita kayo ng one hundred pesos na benta sa goma, isang kilong bigas, kape, ano ulam nyo?
Opo. Yung pong ampalaya. Tsaka bumili ko ng
Ah, itong ampalaya.
Yan nga,
isang itlog.
Ha?
Oh.
iluluto.
Ah, na, isang itlog ihahalo nyo. O, pwede na rin po.
Opo.
Eh bukas, kailangan maglako ulit.
Oh, hanap po ulit ako ng goma bukas.
Pero ingatan nyo huwag kayong magkasakit kasi pag nagkasakit kayo.
Opo.
Paano? Pag nagkasakit kayo, sino mag-aalaga sa inyo?
Eh, may awa ang Diyos naman, eh, kaya nga, eh, maawa ang Diyos na Panginoon sa lahat na eh, huwag na po kako kung magkakasakit.
Yun nga po yung pinaka-importante, huwag magkakasakit.
Uh, tumatawag ako sa sa Diyos na huwag akong pabayaan ng buhay ko. Ligtas ako ng aking pagbiyahe, ligtas sa aking buhay. Sana po kako eh, huwag mo akong pabayaan, Diyos ko po. Salamat po.
Kaya nga po, tiyaga-tiyaga lang.
Amen. Opo.
Ayan, ah, doon po sa mga mami po natin, kumakatok po si si, si Lolo Itoy. Itoy po, ano, Toy?
Oh, itoy, itoy.
O, Itoy, o, Itoy na lang po si Lolo Itoy. Ah, ayan po yung kanyang, isang di pa lang, ano?
Oh.
Isang di pa lang yung lapad.
Opo, hindi pa.
Ayan po yung kanyang tulugan, no?
Hmm, kaya may harang na plastic para ko ng ulan, di pumasok sa loob.
Pumasok. Oh.
Oo.
Pero nung bumabagyo talaga, hindi kayo, eh, umuuga yung bubong, hindi lumipad.
Umaagi. Hindi naman po.
Ayun, ah, parang nakatali lang po yung bubong niya ng, oh, na, ya, gagalaw ko po.
Puro go, puro goma.
Pero, yun.
Salamat po sa mga bumibili po ng goma kay Lolo Itoy.
Salamat po.
Kung mapanood po ito ng aming mga kababayan dito sa Gapan. Ah, bilhin niyo po yung goma niya. Ah, ah, masaya na po siyang makabili ng isang kilong bigas, isang twin pack, tsaka isang itlog daw po, kuminsan may isang sardinas. Hayaan niyo po, Lolo Itoy, pagka may nakapanood nito, malay nyo, may magpabigas, o, di ba? Or may magpadilata,
Dilata.
Dilata ha.
o kape, di ba? Pero talagang sa tatlong anak nyo, wala na kayong nilalapitan.
Ano, hindi na ako.
Sa dating asawa nyo, hindi na kayo nagkikita.
Hindi na.
Talagang lumayo na kayo, nagpakalayo-layo. Kaya,
Mag-isa na po ako sa buhay.
hayaan nyo po, kung masasagot po itong kahilingan po ninyo, ma- makikita ulit tayo. Tapos ingat-ingat lang.
Opo, ingat-ingat lang po.
Mm. At mm, siguro aatras na ako din eh, mainit na.
Ingat tayo.
Pahawak mm, Mami Connie. Ayan, aatras po tayo para makita niyo yung paligid.
Okay, kukunin ko muna yung kwan. Ah, asan ba yung kwan, yung kwan, malabo yung mata ko eh.
Oh, ah, habang umaatras po kayo.
Asan ba?
Ay, din sa gawi rin eh.
Medyo,
Ay, ma sa
Oh.
op,
tubig.
Ha?
Nasa baka mahulog pa kayo.
o mahulog.
Bababa ako. Ano?
Bumaba na nga lang kayo.
Kagaling naman, patubig na yung gilid na yan. Ah, atras lang muna.
Sige.
Dal mo na rin, kukunin ko yung kwan.
Ayusin mo na
Ano?
Oh, sige, oh, sige po.
Oh, dal mo na. Kukunin ko yung
Ito po, oh, bigay.
kukunin ko yung
<chuckles>
Po, videohan niyo po siya nangunguha.
Saan ba kayo bababa?
kunin ko yung upo.
Saan ba ang babaan niyo? Dine?
Hindi. Hindi na ako dadaan.
Oh.
Eh, mahirap eh.
Kahirap naman ang daan niyo. Ay, eh, baka magka masira yung pananim niyo.
Hindi na ako dadaan.
Ay, ma baka masabit pa kayo. Ala bang daan doon sa gilid?
Hindi, para makaiabot ko sa... Eh, meron doon.
Ha?
Pagka
Eh, dun dun na lang kaya kayo umikot.
Oh, tara. Tara.
Oh, sige ho, mauna kayo.
Hmm. Kunin ko lang ko. Tara.
Oh, sige po. Abangan ko na lang kayo dine. <laughs> Saan ba?
Pabot po nung, pabot na po nung camera.
Dun daw siya iikot.
Nag-abala pa. Uulamin niya na lang eh. Hindi, yung cellphone po muna yan.
Ay.
Ayan, ah, mga mami, ito po yung tirahan ni ang baba po ng bubong. Ayan, ah, ay mam-, mga mami, ito, ah, may tanim siyang upo, magbibigay daw, ang galing. <laughs> Kaya, ala po tayong dala-dala ngayon. In-update lang po natin si si Tatay Itoy. Ayan, ayan po yung lugar niya.
Ayun, ah, mga mami.
O yung kinuha ko sa'yo, asan?
Ayun. Ah.
Ah, andinin na po.
Andiyan na.
Eh, lika na po kayo din, eh, din sa tabi ko para mag-picture-picture tayo.
Oo.
Ayan, eto po si Tatay Itoy. At mm, picture-picture at mm, hintayin nyo po yung pagbabalik namin ha, yung inyong panawagan.
Opo.
Ulitin nyo ulit para baka makalimutan po nila. Ano uli yung panawagan nyo?
Hmm, yung bike niyo.
Ano yung inyong kahilingan?
Humihiling po ako sa inyo na ako po ay bigyan niyo, pagkalooban niyo po ako ng bisikletang may sidecar.
Ayun. Saan nyo igagarahe yun?
Eh, dito po.
Ah, oh, sige.
Sa gilid.
Paano? Bibiyahe po muna kami ha.
Opo.
At in-update lang po namin kayo.
Sige. Mara oh, salamat po.
Ay, wala pa. Wala pang salamat.
Ah, wala.
Wala pa kami binibigay.
<laughs>
Hindi, charot lang. Pinatatawa lang po natin.
Uh, kita-kita tayong uh, magka ah, mami.
Ayun, salamat po sa mga mami. Salamat po. Biyahe po kami.
Salamat po sa mami. Salamat po.